Ito ang pag-atake ng isang estudyante sa school sa Serbia na tumapos sa siyam na buhay. Siya si Kosta Kecmanovic, thirteen years old na nakatira sa Serbia. Since two thousand nineteen, nag-aaral na siya sa Vladislav Ribnikar Elementary School na merong one thousand one hundred na estudyante. Isa sa mga kaibigan di umano ni Costa ang nagsabing magalang at mabait naman daw si Costa at dahil dito binubuli daw siya. May three, two thousand twenty-three, pumasok si Costa sa school na merong daladala sa kanyang bag. eight forty A M after ng klase nila, umalis siya para kunin sa bag niya ang dalawang bengbeng at mga molotov at naglakad-lakad siya sa school. Una niyang binawian ng buhay ay ang security guard ng school na hinarang at sinubukan siyang pigilan pero pinaputukan niya. Katapos nito, pumunta siya sa pinakamalapit na classroom malapit sa entrance at pinaputukan yung mga kaklase niya. Una niyang pinaputukan ng teacher nila na binawian agad ng buhay habang yung mga kaklase niya ay nagtatakbuhan at nagsisigawan palabas. Sunod naman niyang pinaputukan ng mga kaklase niyang takot na takot kung saan walo sa kanila ang binawian ng buhay na nasa edad twelve to fourteen. Pagkatapos ito, siya mismo ang tumawag sa mga pulis para sabihing susuko na siya at makikipagkita siya sa labas ng school kung saan siya hinuli. Maliban sa siyam na buhay na natapos, marami ring sugatan kabilang ang anim na bata at isang teacher na ginagamot ngayon sa mga ospital. Ilang minuto lang ang lumipas, kumalat na yung tungkol sa nangyari. Dito na nga nagdatingan ng mga nag-aalalang magulang sa labas ng school at inaabangan nila ang kanilang mga anak na makasama nila ulit. Napag-alaman ng mga pulis na pinlano talaga to ni Costa. Dahil nakita nila mga sinulat or dinrawing ni Costa na plano niya sa paggawa ng krimen nung araw na yon. Plus, meron din siyang listahan ng mga tao or mga kaklase niyang tatargetin niya. Ayon sa investigasyon, nagsabi daw si Costa na gusto niyang magpa-transfer ng klase dahil hindi daw niya makaklose yung mga kaklase niya. Nalaman din nila ang mga ginamit ni Costa na mga beng-beng nung araw na yon ay galing pa mismo sa mga magulang niya na nakalock naman daw, kaso ayun lang, alam niya yung password. Inaresto naman ng mga magulang ni Costa at pinag-aaralan kung meron bang ikakaso sa kanila. Nalaman din ng mga pulis na ilang buwan pa lang daw ang lumilipas ay nagpunta sa isang shooting range si Costa tsaka yung tatay niya. Ngayon si Costa ay nasa isang psychiatric institution dahil hindi pa siya pwedeng makulong sa isang normal na kulungan dahil thirteen pa lang siya. Ayon sa presidente ng Serbia, gusto niyang pababaan yung edad ng criminal responsibility dahil nga rin sa nangyari. Dahil sa kanila mga kabataan ay pwede lang makulong pag nasa edad na fourteen years old na, kaya nga dito niya gustong pababaan to ng twelve years old. Just din niyang maglagay ng mga mas marami pang pulis sa mga school para hindi na to maulit muli. May mga nagsasabing binuli daw si Costa. Pero wala pa naman ding enough evidence to support that and syempre hindi pa rin naman enough na dahilan yon para gawin yung ginawa niya. Kung totoo man yon, sana mas ayusin ng mga school ang pagpaparusa sa mga nambubuling mga estudyante. R I P sa lahat ng mga biktima.